Ito na yung paunang ano natin, paunang bigay natin sa pamilya yung nasa bundok. Kaya tara guys, ang init, ang init.
Guys, ang init. Yan. Punta na kami doon. Ayan guys. Ay, grabe kainit. Survivor. Sabik na sabik na yung pamilya namin guys pagdating doon. Talagang abot langit ang saya nun pag naabot na namin itong tulong niyo. Kaya maraming salamat guys. Sana magpatuloy tayo. At saka bigyan pa kayo ng maraming blessings ni God para tumulong din sa ibang naghihirap. Ayan. Paki-share at paki-subscribe na din po sa kanyang YouTube channel at sa Facebook page para ma-aware din po ang iba na makakita nito. Kung sino man yung may mabut- mabubuting puso, may malinis na puso, hindi po namin kayo bibiguin sa pagtulong. <sighs> And guys, ayan, buhat-buhat niya yung kalchis. <laughs> Ayan guys. Salamat po sa mga taga-subaybay, taga-panood, at lalong-lalo na sa ating mga kababayang Pilipino na nasa ibang bansa, mga O F W. Maraming salamat sa inyo mga tulong na ipinaabot sa ating kababayang kapos at naghihirap sa panahon ngayon.
Ayan guys, malapit na tayo. Woo! Ito pa muna.
Ay. Ayan guys, nakarating na kami.
Ayan. Ayan guys, nandito na tayo. Ako po. May yung food to.
Lingkod og
Hmm. Ayan po. Ayan ma'am. Kamusta ang ating kuwan? Ang ating pang-araw-araw ma'am.
Mura gihapon.
Ayan. <clears throat>
Kaon lang gihapon may mantinel og binlod sa tiktik. Ay dili pa man kaayo makalihok ni akong sakop kay di na kaayo makakita niyang mata.
Ayan guys, sobrang init.
Di yung inita dire.
Woo! Andito na kami guys sa bahay ni nanay. Kaya nakapaghatid na po kami ng uh, konting paunang uh, pagkain para sa kanilang ano, hanap buhay dito. So nandito na po kami. Kaya ayan, ito yung dala ko. Andito din si nanay. Uh, <clears throat> papasalamat tayo sa ating mga sponsor na O F W na tumulong sa atin. Uh, nagbigay sila na kahit papano, kahit paunti-unti, eh, eto na yung paunang tulong natin sa kanila. Ayan guys, eto na. Hindi na ako papasok kasi sobrang laki ng bahay ni nanay eh. Kaya dito na muna tayo sa labas. Tapos eto, uh, <clears throat> medyo na-surprise si nanay gawa nung, syempre hindi niya alam na pupunta tayo dito sa kanya. I-surprise natin siya na, uh, ang tawag dito. Uh, sinurpresa natin siya na hindi natin ipagbigay alam sa kanya na nandito na tayo. Ayan ay. <clears throat> Uh, ito na po yung unang uh, tulong namin sa pamilya niyo, Nay. Ano masasabi niyo, Nay?
Mangayo ko dako dako kay salamat nga gitabangan jud ko sa akoang labaw jud nga naay gibati jud nila og kaluoy sa akong gipakaluoy pud nila, ngayo gud ko gamay nga tabang ug daghan jud salamat nga gidawat nako ang ilang gidala nga grasya ug Pangayo jud nga dako jud kog pasalamat nga ning abot ra gyud ang akong gipangayo nga tabang sa Ginoo.
Ito yung uh, paunang tulong kay nanay na naibigay namin. Ayan. May bigas na si nanay. Ito yung mga uh, munting grocery niya na dala namin. Uh, <clears throat> binigay namin sa kanya. Ayan guys. May gatas na si nanay, may asukal, may uh, noodles, mayroon na siyang uh, sardinas. Halos kompleto na guys, pero unti-unti pa lang natin to ibibigay sa kanya kasi syempre uh, budget pa yung uh, yung ano natin, yung uh, binigay sa atin ng ating sponsor. So ito yung paunang bigay natin sa kanya para <clears throat> at least kahit papaano, uh, ang tawag dito, uh, makakain sila ng maayos. May bigas na rin tayo na dala para sa kanya. Ito, kompleto na siya. Si nanay na bahala dito kasi ito yung <clears throat> ito yung uh, binigay nyo sa akin at ito naman ay uh, dinala ko dito kay nanay kasi alam naman natin na uh, nangangailangan talaga siya ng tulong sa araw-araw. Kaya ito guys, ginrocery ko na siya, uh, binigay ko na siya dito. Ayan guys. Ayan, Nay. Uh, ito na yung grocery nyo, Nay. Nakita nyo naman na
Salamat jud intawon nga tagaan ta kog grasya nga ako tong gidawat ninyo sa inyong gitabang diri kanako nga wala di ko wala di mahimo nako wa nay mangita sa kuha. Nakoy anak usa pero dili ina inutil na kaayo siya, dili makaklaro iyang mata. Ako jud kog salamat intawon ninyo nga pangayo na akong tabang ninyo nga niabot na jud ang grasya. Salamat jud intawon ninyo nagtabang og dungog ang akong pag-ampo alang kaninyong tanan.
ayan guys, sobrang init. Tapos ito, nasa bundok kami. Pero okay lang guys. Satisfied naman kami na ano, na nakapunta rito at na ihatid namin yung uh, pangangailangan ni nanay. Kaya guys, salamat ng sobra-sobra sa ating mga sponsor na nandyan, na tumutulong sa atin, sumusubaybay sa atin guys. Salamat, salamat, salamat. Kasi eto na guys, <clears throat> ay yung binigay nyo, nakita na natin yung result. Kaya eto na, nandito na tayo sa, sa kanya.
Di ah,
<laughs> Yeah. <laughs> Ayan, kani siya. Kuan pa ni, sugod pa ni ha.
Pabuta. Ah.
Paabot-abot pa ta sa susunod nga. <laughs>
Ay. Dalom dito kay.
Ala.
Kay paon pa man to sila.
Ay, wan tay.